Hello guys, for today's video guys. Inyong yubabs guys, kay relax na kay siya ron guys, kay wala pa man naabot ang wallpaper guys, wala pa man kay ko ka-order guys, kay kanang ako sa gichillax akong kuan Shopee kay parte pagadaghan ng pending. Perting daghan ng pending guys, daghan kay ko bayronon ron guys, kay daghan kay ko gi-order sa Shopee worth guro 20 ka buok item. Yabag na ni. Lokop na. Na siya guys. Manang ako sa sang gipapahuway guys kadiyot guys kay ka nay maabot ana bisag tulo o upat or lima lang, add na sad ana ba? Add na sad, add na sad. Sige lang taga-add ani. Mo na kuyawan. Movie marathon lang mi guys. Oy, shout out sa day guys sa mga taong napasalamat ba mo na buhi pa mo taga buntag taga mata ninyo guys. Ana guys, magpasalamat lang ta guys, nagitagaan niya puntag may lawas balag wa tay kwarta guys no. Ana ra na siya guys. Balag wa tay sapi guys. Ay, yatay. Ay, inyuhang kuan guys ay inyong yubab guys. Pasalida ta guys, pero wa mo tan-aw guys ang giatay guys. Asa ka ni siya nagtan-aw nasa cellphone. Movie marathon man kuno mi guys, alas 9 naman mi nang mata guys. Dato. Okay guys, maura dito. Peace out. Sige, bye. See you in my next vlog. Update for now. Babush. Okay na to.